Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay. Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Pumunta tayo sa gusali ng Gaffer Merchant Union kung saan makikita ang labis na pagkainis ni Abby sa pagbabalik ni El. Napahampas siya sa lamesa at galit na tinanong kung bakit may lakas pa itong humarap kahit wala namang magandang balitang dala. Kalma namang sinagot ni El na biglaan ang lahat ng nangyari, at isang himala na lamang na nakalabas sila ng buhay.
Pagalit na tinanong ni Abby kung bakit pinili pa nito ang ganoong misyon, lumipad ang mga papel sa paligid habang seryosong sagot ni El na hindi niya masasabing babawi siya, pero palalawakan niya ang kanilang entablado. Hindi ito naintindihan ni Abby at nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Doon inihayag ni El na si Minor, na target ng mga tagasunod ng Black Magician, ay sumali na sa kanilang party. Ikinagulat ito ni Abby, sinabi ni El na tiyak na hindi hahayaan ng mga tagasunod ang bagay na yon, kaya dapat silang kumilos para hulihin ang mga ito. Lalo namang nagalit si Abby at tinanong kung hanggang kailan siya makikipaglaro sa sitwasyong ito. Naisip ni El na hindi pa niya pwedeng ilabas ang lahat ng impormasyon kay Abby. Dahil kung haantong ito sa digmaan, baka sa sobrang makitid ng pananaw nito sa layunin na pabagsakin ang sariling Merchant Union, hindi nila magawa ng maayos ang mga bagay, at kung ganoon ang mangyayari, hindi rin nila maabot ang tunay na ugat ng mga tagasunod ng Black Magician. Napansin din ni El na unti-unti nang nauubos ang pasensya ng Gaffer Merchant Union, kaya nagdesisyon siyang hindi na ito dapat patagalin pa. Lumipat tayo kay Ralph na galit dahil nagdala si El ng isa pang tao sa kanilang party nang hindi nagpapaalam. Sagot naman ni Debo na mabuting bagay yon dahil may isa pa silang mahusay na miyembro. At bakit pa nila kailangang humingi ng pahintulot gayong si El rin naman ang kanilang leader? Lalong nagalit si Ralph at tinanong kung sino ba ang nagdesisyon nito, dahil sila ay dapat nagkakakumpetensya pa, at pansamantala lang naman ang pagiging leader ni El. Pabirong nasabi ni Kiri na mukhang kailangan pang mabugbog si Ralph, habang kumukuha ng kape sa mesa. Kalmadong sagot ni El na hindi yun mahalaga, kung may reklamo si Ralph, patunayan niya na lamang gamit ang sariling abilidad. Seryoso at nakakatakot ang ekspresyon ni El nang idagdag niyang palagi siyang bukas para sa duelo, bagay na ikinatakot ni Ralph. Agad itong umalis palabas ng kanilang tinutuluyan habang nagagalit, nasabi ni Debo na isa itong gaaman. Tumayo naman si El mula sa kanyang inuupuan at tinanong siya ni Debo kung saan pupunta. Sagot ni El, may pupuntahan lang siya, kaya wala munang training sa araw na yon. Sa labas ng kanilang tinutuluyan, makikita si El at Ralph na naglalakad sa magkasalungat na direksyon. Napatanong pa ang isang gwardyang nagbabantay kung bakit umaalis sila ng magkakahiwalay, may ilan ding sumunod kay Ralph. Bumalik tayo ng bahagya sa istorya, tinanong ni Kieran kung ano ang ibig sabihin ni El na hindi niya maalis ang singsing sa kanyang kamay, at kung ang item ba ay pinipili mismo ang kanyang may-ari. Sagot ni El, hindi niya masasagot yun. Napaisip si Kieran na masama ang bagay na yun, dahil tiyak na may tunay na may-ari ang singsing. Pagkalipas ng ilang sandali, napabuntong hininga na lang siya at nasabi na, bahala na. Dagdag pa niya, kinakailangang kumuha ng pahintulot si El mula mismo sa may-ari ng singsing. Makikita si El na pumasok sa isang gusali at lumapit sa mga tao roon. Ang nakaharap sa kanya ay ang cross-hunter na si Cheryl na agad nagsabing, buhay ka pa pala. Nagtataka namang tinanong ni El kung siya ba ang may-ari ng singsing. Ipinaliwanag ni El na nandito siya para manghingi ng pahintulot.
Nagtanong si Cheryl kung bakit, at agad iniangat ni El ang kanyang kamay, ipinakita ang singsing at sinabing hindi niya ito maalis sa kanyang daliri, narito siya upang itanong kung maaari ba niya itong makuha. Nang makita ni Cheryl ang singsing, ikinagulat niya ito, pamilyar ang item na yun sa kanya, at sa kanyang isipan ay natanong kung totoo bang hindi na ito kayang alisin ni El. Agad namang napalingon si Cheryl sa kanyang kasamahan na tumango pabalik sa kanya, kaya nasabi ni Cheryl kay El na hindi niya ito maibibigay sa ngayon, dahil wala pa roon ang totoong may-ari. Agad namang sinagot ni El kung maaari ba niya itong papuntahin doon, dahil hindi niya alam kung paano gamitin ang singsing, at kinakailangan niya ng paliwanag. Subalit sinagot lamang siya ni Cheryl na mas mabuti yun, ipinagtaka naman ito ni El, kaya may seryosong mukha nang nasabi ni Cheryl na mayroon siyang kahilingan kay El, hanapin ang tunay na may-ari ng singsing na binyansagang Hero Tracker, si Tyro. Makikita natin siya ngayon sa isang dungeon, nagtatago sa isang kalansay na halimaw, ito ang last day, kung saan naghasik ng iba't ibang uri ng halimaw sa buong mundo, na siyang nagtulak sa sangkatauhan sa bingit ng pagkalipol, subalit lumitaw ang anim na bayani upang pigilan ito. Ang anim ay binubuo ng ang tagapagmana ni Fred, si Evan, ang Fate's Adversary, si Luminous, at ang magnanakaw na si Phantom, ang Elven King, si Mercedes, ang Polar Bear Hero, si Aran, at isa pang Polar Bear Hero, si Yunwul. Muli silang nagbalik, makikita natin ang paggamit ni Luminous ng kanyang kakayahan, na agad tumama at pumuksa sa mga halimaw, nasalayan ito ng mga tao, napalaking mga mata, napanganga, dahil sa ipinakitang kapangyarihan ng mga bayani na agad nagdulot ng isang himala. Muli, nagkaroon ng pag-asa ang sangkatauhan, pinaniwalaan nilang muli silang sasagipin ng mga bayani. Subalit hindi nila alam na ang kapangyarihan ng anim ay hindi matatag, 800 taon na ang nakalilipas mula sa kanilang laban sa Black Magician, ang kanilang mga kagamitan ay naglahong tila nilamon ng panahon, at sa ilang kadahilanan, ang mga ito ay muling lumitaw sa iba't ibang gate, ngunit hindi nakapigil ng sapat na oras ang association upang mabawi ng mga bayani ang kanilang dating kapangyarihan. Kaya't kinakailangan itong magbago sa pagkakataong ito. Ngayon, ang association ay magbibigay ng matitibay na mga shields upang maitulak pabalik ang mga kalaban, samantala, sina El at ang kanyang grupo ang magiging pain, upang akitin palabas ang mga tagasunod ng Black Magician. Ang iba't ibang puwersa sa mundo ng Maple ay magsasama-sama para bumuo ng isang malakas na alyansa. Sa pagkakataong ito, ito ang magbabago ng kasaysayan at sangkatauhan ang siyang magwawagi laban sa kasamaan. Bumalik tayo sa kasalukuyan, may malaking ngiting nasabi ni Debo na napakaganda ng kanyang tanawin, makikita natin ngayon ang party ni El sa isang malawak na lugar na may maraming nakasalansan na malalaking bato. Naisip ni El kung ito ba talaga ang lugar, at bigla siyang naglabas ng mga kulay asul na bagay, sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na ikabit ito sa kanilang katawan, nagtaka si Debo kung ano yun, ngunit agad niya itong idinikit at bigla itong lumiwanag ng dumaikit sa kanyang balat.
Kasunod nito, lumabas ang kulay asul na usok sa paligid, nababahalang nagtanong si Dibo kung ano ang mga yon. Ngunit unti-unti namang lumitaw ang mga bagay na hindi nila nakita noon, kabilang dito ang isang kulay kahel na gate malapit sa kanila. Napamulagat si Dibo, nasabi niyang wala yun kanina pa, at tinanong kung yun ba'y isang salamangka. Namangha naman si Minor, at nasabi na kung hindi dahil sa bagay na ibinigay ni El, hindi nila matutuklasan ang nakatagong gate. Naisip ni El na ang tunay na may-ari ng singsing ay ang Hero Tracker, ang nakakaalam kung paano matutunton ng mga hero items. Habang tinititigan niya ang singsing, natanong niya sa sarili kung ito ba'y isang item ng isang bayani. Agad niyang nasabi, kung gayon, siya ang magliligtas sa atin, at makikita natin ngayon ang pagpapatuloy ni El sa loob ng gate, kasama ang kanyang buong party. Sa malayo ay bumungad ang isang napakalawak at nakakatakot na dungeon. Ilang sandali pa, nagsimulang magliwanag ang kulay kahel na gate, senyales ng pagpasok ng grupo ni El sa ikalawang lagusan. Mula sa unang gate, nagawa nilang matapos ang pag-clear sa loob lamang ng 3 oras, isang bagong record para sa kanila. Para kay Dibo, tila napakadali ng lahat, sapagkat ang mga halimaw doon ay pawang mga fireballs lamang, mahina at walang ipinagmamalaki sa harap ng kanilang lakas. Ngunit halatang bakas pa ang abo sa kanyang mukha, patunay na hindi ganoon kasimple ang lahat. Namangha si Minor sa kanilang nagawa. Para sa kanya, nakakagulat na si Dibo, na isang first circle lamang ng nitulang, ay nakapagsikap ng ganoon, subalit ipinagmamalaki mismo ni Dibo na siya ay isang genius, at hindi na magtatagal ay maabot na niya ang third o maging ang fourth circle. Sa kabila ng kanyang kumpiyansa, si Ralph naman ay hindi natuwa at inakala niyang sobra lang ang pagka-excited ni Dibo. Ngunit bago pa lumala ang bangayan, si El ang nagsalita, hindi laging maganda ang mabilis na pag-circle up, taliwas sa paniniwala ng marami, ipinaliwanag niya na ang biglaang pagbabago ng stats ay nagdudulot ng pinsala sa katawan, at kung ito'y patuloy na gagawin ng walang pahinga, magiging hadlang ito sa kanilang sariling pag-unlad. Kailangan ng balanse, isang tiyak na pagitan ng lakas at ng kakayahan ng katawan upang tanggapin ito. Sa isip ni El, bumalik ang alaala ng kanyang nakaraan. Noong una, hindi siya kailanman nakatawid sa ikapitong circle, lagi siyang napipilitang mag-circle up dahil sa mga mapanganib na sitwasyon, at bagaman mabilis ang kanyang pag-angat, pinigilan nito ang kanyang tuluyang pag-improve. Ngunit ngayon ay alam na niya ang mangyayari, at hindi na siya maaaring manatili lamang sa ika-6 na circle, kailangang pumili siya ng tamang oras, at gamitin ang lahat ng pagkakataon, upang maabot ang ikapito, o maging ang ikawalong circle. Hindi nagtagal, napansin ni Kiri ang kanilang bilis ng pagdating sa ikalawang gate, marahil, sa pagmamadali nila, ay hindi nila namalayan kung nasaan ang taong kanilang hinahanap sa unang lagusan, ngunit kalmado lamang si El, na may hawak na isang kakaibang bagay mula sa kanyang sisidlan, ang penetration monocle. Sa pamamagitan nito ay nasuri na niya ang kabuuan ng unang gate, kaya tiyak siyang wala silang nakaligtaan, hanggat hindi pa sila namamatay, patuloy niyang masisilayan ang lahat.
Ngunit bigla, may kakaiba siyang nakita, mula sa loob ng monocle ay lumitaw ang mga anino, daan-daan, o marahil ay libo pa, ang papalapit. Naramdaman agad ni Dibo ang kaba at napalingon, sa kanyang mga mata ay sumalubong ang nakakatakot na tanawin ng mga kalansay, armado ng sandata, mabilis na sumusugod sa kanilang direksyon. Mabilis na nagpasya ang grupo na tumakbo, subalit hindi rin nakaligtas sa pagkabahala, nagpaulan ng bala si Miner, ngunit walang epekto ang mga yon sa mga kalansay, napuno ng pagkadismaya ang kanyang tinig, hindi tumatalab ang anumang atake. Para kay Kiri, tila walang katapusan ng pagsubok, una zombies, ngayon skeletons, tila ba lahat ng halimaw na nabubuhay muli ay sila na ang itinakdang labanan. Sa gitna ng kaguluhan, napilitan si Ralph na tanggapin ang sitwasyon, wala na silang pagpipilian, at bago pa nila maisip ang susunod na galaw, isang malakas na tinig ang dumagundong, pinapatingkad ng echo sa loob ng dungeon. Isang sigaw na umalingawngaw sa paligid, "Yumuko kayo." Agad silang napasunod, walang ideya kung ano ang darating kasunod nito. Kung saan agad na nag-activate ang mga patibong ng dungeon, biglang lumabas ang mga palaso na tumama sa mga humahabol na kalansay. Mabilis namang iniangat ng lalaki ang switch, dahilan para mawala ng balanse ang mga ito nang biglang umangat ang tulay, isa-isa silang nahulog pababa sa kailaliman ng dungeon. Dahil sa suot ni El na penetration monocle, agad siyang natanong ng lalaking lumapit kung siya ba ay kabilang sa Cross Hunter. Mabuti raw na nandoon sila at kailangan nilang magmadali, ngunit umagaw ng pansin nina El at Dibo ang gutom na gutom na lalaki na nakilala bilang Piro, tinaguri ang Hero Tracker. Humingi ito ng makakain, ngunit bago pa man makatikim ay bigla na lang siyang nahimatay at natamba sa harap nila. Makalipas ang ilang oras sa loob ng dungeon, sinabi ni Piro na pamilyar na sa kanya ang lugar na ito simula nang mapadpad siya rito. Alam na raw niya ang mga galaw ng kalansay at kung saan nakalagay ang mga patibong. Habang hawak ang kanyang charm, ipinahayag niyang may tiwala siya sa kanyang infiltration skills. Ang naging problema niya lamang ay pagkain, naubos na raw 5 araw na ang nakalipas, at wala ring halimaw na maaaring hulihin para kainin. Habang naglalakbay, ginamit niya ang kanyang charm upang lumikha ng ilusyon ng isang pader sa lagusan na kanilang dinaanan. Napahanga si Dibo at nasabi niyang, astig, yun. Habang nagsasalita pa si Piro, biglang sinabi ni El na mayroon siyang pabor na hihilingin dito. Tinanong naman ni Piro kung ano yun, pero sinabi lang ni El na tapusin muna nito ang pagkain. Natatawa namang sabi ni Minor, mas mabuti ngayon dahil natagpuan na nila ang exit gate at wala nang boss na halimaw na kailangang patayin. Mabilis na nilunok ni Piro ang kanyang kinakain at siya naman ang nagsabi na mayroon din siyang pabor na hihilingin. Napatingin sina Dibo at Minor at tinanong kung ano yun. Bigla siyang napayuko at nagmakaawa na bantayan siya ng 3 araw, may hinahanap daw siyang item, at kung aalis siya nang hindi ito nahanap, para bang namatay lang ng walang saysay ang kanyang mga kaibigan.
Gusto pa rin niyang magpatuloy sa paglalakbay papunta sa gate, ngunit aminado siyang hindi siya magaling sa pakikipaglaban kaya magiging mahirap kung siya lang mag-isa. Patuloy siyang nakayuko habang sinasabi na sisiguraduhin niyang mahahanap ang item sa loob ng 3 araw, at magbibigay din siya ng gantimpala kapalit nito. Napatingin si Minor kay El, at agad namang nagtanong si El kung paano niya mahahanap ang bagay na yon sa 3 araw kung hindi niya nahanap sa loob ng isang buwan. Sinabi ni El na wala siyang oras para mag-aksaya ng 3 araw dito, pero giit ni Piro, iba ang sitwasyon ngayon dahil hindi pa niya nasusuyod ang mga delikadong bahagi ng ikalawang gate, ramdam niya raw na doon matatagpuan ang hinahanap niyang bagay. Lumipat tayo sa gusali ng Merchant Union, habang nakadungaw si Evo sa bintana, natanong niya kung nagsisimula na ba. Sa kanyang likuran, makikita ang mga pulang sapot na nakasabit, biglang may boses na nagsalita, tinanong kung nakakasigurado ba siya sa iniisip niya. Agad itong umagaw ng pansin ni Evo, nanlaki ang kanyang mga mata sa takot nang makita ang isang dambuhalang gagamba sa harap niya. Nagsalita ang gagamba, nadidismaya raw ito kay Evo, inakala niyang mapapakinabangan siya, pero ni hindi pa raw nito kayang patayin ang isang baguhang adventurer. Habang nakasabit sa kanyang sapot, tinanong pa ng gagamba kung hanggang kailan niya balak ipahiya ang sarili niya. Napaluhod si Evo at pinagpawisan, saka binati ang tinatawag niyang Sir na si Will. Sinabi niyang tatanggapin niya ang anumang parusang ipataw dito, ngunit ang plano niya para patayin si El ay kasalukuyan ang isinasagawa. Nagmakaawa siyang bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon upang makabawi. Gumalaw ang gagamba sa kanyang sapot at nagtanong kung si Ivo ba ang haharap sa pananagutan sa pagkakataong ito. Habang patuloy na nakaluhod si Evo sa opisina, sinabi ng gagamba na pakikinggan muna nito kung ano ang plano niya. Samantala, bumalik tayo sa ikalawang gate, sa pasilyo ng dungeon, makikita ang maraming kalansay. Bigla na lang napansin ng isa sa kanila na nataman ang katabi nitong kalansay, kaya napalingon ito. Sunod na dumating ang mga bagay na lumilipad at napapalibutan ng telekinesis, nasangga pa ito ng isang kalansay gamit ang kanyang shield bago sila nagsimulang tumakbo papunta sa pinagmulan ng atake. Pagliko nila sa isang pasilyo, agad ginamit ni El ang telekinesis upang ibaba ang switch, nagsara ang lagusan at nakulong ang mga kalansay sa isang bahagi ng dungeon. Kasunod nito, unti-unting naglaho ang ilusyon habang hawak ni Debo ang isang charm, napahanga siya at nasabi niyang mahusay yun. Habang nagpapatuloy sila patungo sa gate, napansin nilang mas madali na ang daraanan dahil naharang na ang lagusan. Ngunit sinabi ni Piro na wala na silang oras, ang mga patibong daw ay hindi perpekto, kapag may nagsara, may babukas, at sigurado siyang mapapansin din ito ng mga halimaw. Sagot ni Debo, kailangan nilang hanapin ang item bago pa sila muling salakayin ng mga kalansay, at habang nagpapatuloy sila, napatigil ang lahat nang makita ang isang dambuhalang rebulto ng isang knight na may hawak na napakalaking espada. Dagdag pa nito, sinabi ni Piro na tingnan nila ang item ng dakilang hero na kanyang hinahanap. Di nagtagal, habang patuloy silang nakamasid sa dambuhalang rebulto, napansin ni Debo na wala naman siyang nakikitang anumang bagay sa paligid, kaya tinanong niya si Piro kung sigurado ba ito na iyon ang tamang lugar.
Sabi naman ni El, kapansin-pansin na kakaiba nga ang lugar na ito kumpara sa iba nilang nadaanan. May nagsabi rin na marahil ay may makikita silang palatandaan kung ipagpapatuloy nila ang paghanap. Agad na naglakad si El sa paligid, at sinundan siya ni Dibo. Biglang nagsalita si Kiri at tinawag ang lahat papunta sa kanyang kinaroroonan. Nakita raw niya ang mga kakaibang ukit sa isang bato, mukhang isang mahalagang bagay, subalit hindi niya ito maintindihan. Ipinaliwanag ni Piro na ang nakasulat ay isang riddle gamit ang sinaunang wika, at malamang ito ay pahiwatig patungkol sa lokasyon ng item. Nakasulat sa riddle, kapag naririnig mo ang mga music hero sa likod ng malalim at madilim na kurtina, mayroong isang nagniningning na aktor na nakatingin pababa sa kanila sa lahat ng oras, at ang may kahulugan ay sundan ang liwanag na ito. Agad namang umagaw ng atensyon si Minor, ipinakita niya ang isang pinto na may mga ukit din sa paligid. Napansin ni Dibo na marami pang ang pinto na naroon, kasama na ang lugar kung saan nakatayo si Ralph. Marahil, sabi niya, bawat ukit ay may koneksyon sa riddle, may ilan na madaling intindihin, at ang iba na may mahirap hulaan. Napaisip si Piro, kung sundan ang liwanag, ang susi, ipinahiwatig niyang subukan nilang buksan ang pinto na may simbolo ng araw. Agad namang naglagay si Dibo ng kanyang mana dito, at bumukas nga ang pinto, ngunit sa halip na sagot, isang patibong ang nagpakawala ng naglalagablab na apoy na tumama diretso kay Dibo. Mabilis na lumapit si Kiri dala ng pag-aalala, pero maayos naman si Dibo, natusta lang ng kaunti, pati ang ilang hibla ng kanyang buhok. Labis namang natawa si Ralph sa nangyari, at humagalpak ng tawa. Napailing si Piro at umamin na nagkamali siya, akala raw niya ay araw, pero naisip niyang ang tinutukoy sa riddle na likod ng malalim at madilim na kurtina ay hindi araw kundi gabi, at kung gabi, ang tamang sagot ay ang buwan. Lumapit si Ralph at agad niyang pinasang-ayunan yon, saka tinangkang buksan ang pinto na may simbolo ng buwan, ngunit pagdilat ng lagusan, isang dambuhalang bato ang biglang gumulong at tumama diretso sa kanya. Sa nangyari, kapwa nainis si Dibo at Ralph kay Piro, ngunit sa huli, napilitan itong mangako na sisiguraduhin niyang tama ang kanyang sagot sa susunod. Pagkalipas ng ilang minuto, makikita natin ang party na nag-uusap tungkol sa kanilang susunod na gagawin. Sabi ni Kiri, tila may kaugnayan ang mga patibong sa mga simbolo sa pintuan, kaya kapag nagkamali sila, agad silang malalagay sa panganib. Habang ginagamitan ni Ralph ng heal si Dibo, inamin niya na nauunawaan nila ang sitwasyon, pero ang problema, hindi nila alam kung paano lulutasin ang lahat ng simbolo. May mga simbolo raw na malinaw, tulad ng malaking bato, ngunit ang iba gaya ng X ay nakakalito. Isa pa, may hugis na parang kuryente, marahil ay konektado sa liwanag. Habang nag-iisip si Piro, may kantsaw si Ralph kung bakit hindi nalang subukan ni Dibo pindutin ang lahat ng pinto. Naiinis namang sagot ni Dibo na hindi siya sigurado, at hindi yun basta-bastang biro.
Doon na nagsalita si El, sabi niya, baka mali ang pagkakaintindi nila sa mga simbolo, at mas mabuti kung tututukan muna nila ang riddle. Habang nagmumuni, inisip ni El na hindi naman ganap na nagkamali si Piro sa interpretasyon, ang malalim at madilim na kurtina ay maaaring ang kalangitan sa gabi, ang mga music hero sa gabing iyon ay ang mga kuliglig, at ang nakatingin pababa ay maaaring buwan, mga bituin, o maging ang mga ulap. Ang mahalaga, sundan nila ang liwanag. Agad namang kumontra si Piro, ayon sa kanya, ang tinutukoy ay mga bituin, sapagkat iyon ang palaging nakamasid mula sa kalangitan, kaya hindi ito maaaring buwan. Pagkasabi nito, nilapitan niya ang pintuan na may simbolo ng X. Agad siyang pinigilan ni Minor at ipinaliwanag na hindi yun X, kundi isang bituin. Hinawakan ni Piro ang pintuan at nilagyan ng mana, unti-unting lumiwanag ang ukit, at di nagtagal, bumukas ang pintuan, walang anumang patibong. Napabuntong hininga si Piro at masayang sinabi na tama ang kanilang sagot. Kita naman ang pagkainis sa mukha ni Dibo at Ralph dahil muli silang napaasa, ngunit tama pala ang direksyon ni Piro. Ngayon na nalutas na nila ang riddle, hinikayat ni Piro ang lahat na magpatuloy at sundan ang lagusan, ngunit bigla, isang tinig ang sumingit mula sa dilim, nagtatanong kung sigurado ba talaga sila. Kasabay nito, isang anino ang mabilis na sumulpot, dahilan upang mabahala si Piro. Sa isang iglap, isang babae ang lumitaw sa kanilang harapan, nakataas ang sandata at nagsabing sila na ang bahala dito. Mabilis siyang umatake, ngunit agad na hinarang ni El ang kanyang biglaang pag-atake. Kaagad niyang pinaikot ang kanyang staff at buong lakas na nagpakawala ng counter. Sunod-sunod, inactivate ni El ang kanyang staff at pinakawalan ng skill na Fire Arrow. Habang naglalagablab ang apoy, nasambit pa niya na ang kalaban ay parang isang maliit na daga. Nanlaki ang mga mata ng babae sa pagkabigla, at di nagtagal, tumagos sa kanyang katawan ang fire arrow. Ngunit bago pa sila makahinga ng maluwag, napansin ni El na muli itong sumulpot, ngayon ay nasa kanilang likuran na. Agad niyang naisip, ang babaeng ito ay marahil may taglay na teleportation skill. Ang babaeng ito ay walang iba kundi si Beishu, ang kinatawan ng Merchant Union, ngunit hindi pa man sila nakakahinga, may naramdaman silang paparating na mga presensya. Napatigil si Dibo at Kiri, mga asasin ang dumarating, napakarami, at agad silang pinalibutan. Sa gitna ng tensyon, isang babae ang may dalang sisidlan ng mga sandata, may kaba sa tinig nito nang tanungin kung hindi ba dapat naghintay sila ng kaunti, lalo't kailangan pa nila ang item ng hero para makabawi sa nakaraang pagkakamali, ngunit biglang nagbago ang kanyang ugali mula sa isang takot na takot na babae, ay ngumiti ito ng nakakatakot. Nagulat si Piro, hindi dapat nalalaman ng mga ito kung nasaan sila. Ginamit ko ang illusion charm, ani Piro, pero kahit si El ay nagdududa, sinigurado kong walang bakas, paano nila natunton ito? Habang nagtatanong si Beisho kung hindi ba nila inaasahan ang ganitong pangyayari, may biglang aninong sumulpot, dahan-daang papalapit kina El at Piro. Bago pa makapagsalita si El, mabilis siyang sinugod ng anino mula sa likuran, huli na nang makalingon siya, isang malakas na suntok ang tumama sa kanyang likod, itinilapon siya sa pader, at agad siyang nagsuka ng dugo.
Sa galit, sumigaw si Debo sa lalaking umatake, "Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?" Ngunit lumitaw ang mukha ng traidor, si Ralph mismo, na may nakakasulasok ng ngiti, "Hindi mo ba naiintindihan? Ako ang kumita rito, mas mahalaga sa akin ang pera."